Ilan sa mga pasaherong papuntang Bicol nagpalipas ng magdamag sa Paranaque Integrated Terminal Exchange. Kasama natin sa balita live si Radyoman Ryan Sebastian.
RMN Live Report.
Pinili na magpalipas sa magdamag dito sa Paranaque Integrated Terminal Exchange ang ilan sa mga pasaherong papuntang Bicol. Marami sa mga biyaheng Bicol ngayong Semana Santa ang fully booked na simula pa nung nakaraang linggo. Pero marami pa rin ang mga available bus para sa mga chance passenger. Kaya ang grupo ni Mario at ng kanyang mga kasama sa trabaho na papuntang Bicol ay pinili na dito na sa PITX magpalipas ng magdamag. Pakinggan natin si Mario.
Inagahan namin kasi nabalitaan namin na dagsa na yung pasahero dito. Nagbakasakali lang po na para makakuha ng ticket po.
Yan ang tinig ni Mario na nag-aantay sa pagbubukas sa mga ticket booth ngayong alas 7 ng umaga. Bukod sa mga pasaherong biyaheng probinsya ay marami pa rin ang mga pasaherong biyahe ng Metro Manila. Sa katunayan, ngayong umaga ay mahaba pa rin ang pila ng mga pasaherong sasakay sa EDSA Bus Carousel at sa LRT-1 palabas ng PITX. Karamihan sa mga nakita natin ay mga naka-uniforme pa na papasok sa trabaho. Ngayong alas 7 ng umaga, pumalo na sa 20,337 ang mga pasaherong pumapasok dito sa PITX. Mas mataas ito kumpara sa mga pumasok dito kahapon na umabot lamang sa 17,000 sa parehas na oras. Ngayong umaga ay nakatakda ding bumisita dito sa PITX sa mga kawani ng Department of Transportation upang mag-ikot at mag-inspeksyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Ryan Sebastian, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Ryan Sebastian.